So today, tuturo ko sa inyo step by step kung paano mag-troubleshoot ng computer just in case na mangyari to sa computer ninyo. Ito, example natin, merong nagpadala sa atin ng dalawang C P U, uh, may problema daw. Ang sabi lang sa akin is hindi na siya nag-o-open. So ngayon susubukan natin ito maayos agad. Bago matapos tong video na to, just in case lang na pareho tayo ng case scenario, pareho tayo ng problema, ma-apply nyo agad tong tutorial na to at makakaiwas pa kayo sa gastos dahil libre lang naman tong tutorial na to. So simulan muna natin dito sa isang C P U na to. And yan. So kailangan ko lang tanggalin tong isang extra monitor ko. Dahil dito natin i-connect yung para sa sirang C P U. So ayan. So ngayon connected na siya. Ang next natin i-connect ay itong power cable. Yan. And then yung keyboard and mouse. And subukan natin siyang i-on. So okay. And on natin. So wala. Walang response. Subukan natin, baka maluwag lang yung to. Minsan medyo maluwag dito. Check nyo rin. Wala naman. Ayan. So nung pagsaksak ko, parang merong, uh, merong akong narinig na parang kumislap na ewan, na spark na sobrang hina. Ibig sabihin meron yun. Ayun, nag-on. Kita nyo? So ayan, nag-on siya. Ibig sabihin, pwedeng naglulus lang yung ano niya, power cable. Eh, makikita nyo dito sa taas, ayan, nag-boot na siya. Okay, so tingnan natin kung ano yung talagang problema. So lumabas agad dito is preparing automatic repair. Hindi agad siya dumiretso dun sa mismong Windows, uh, Windows ten. Ayan, automatic repair. Subukan natin siyang restart or advanced option. Troubleshoot natin yung startup. Startup repair. Kung kaya pa niyang ma maayos yung pag-startup uh, niya. Uh, startup repair couldn't repair your P C. So subukan natin tong i-restart na lang muna or shutdown. Ah, sige. Shutdown. So ayan, nag-shutdown siya. And on ulit natin. Tingnan natin kung papasok pa rin siya dun sa Windows niya. So kung makikita nyo, nag-hang siya. So ayan, nag-hang siya agad dun. May napansin ako dito sa loob ng C P U niya is hindi pareho yung RAM na nakakabit. Pareho ng HyperX pero parang magkaiba. So susubukan natin tatanggalin yung isa dun kung magbuboot siya agad. So try natin. So patayin muna natin.
Rekta. So meron pa akong napansin dito. So, so since three years old pa lang to, makikita niyo yung ano, yung mga screw. Ano na siya, parang kinakalawang agad. Kung makikita niyo dito, oh. Yung mga kalakalawang. Ibig sabihin itong pwesto nitong C P U na to ay taas siguro tong ano, yung moisture niya. Madali siya magkakaroon ng problema sa motherboard. Kasi kapag nag-moisture yung motherboard tapos magkaroon ng ganyan, ng rust, kalawang. So ito yung C P U, ayun oh. Ito yung loob. May kalawang talaga. So yun ang mga kalakalawang siya. Ibig sabihin, o kung hindi ito malapit sa dagat, itong tirahan nila is malapit siguro to sa aircon na malakas yung, mataas yung ano niya, humidity. Kaya madali siya mag-moisture, mag-moist. Pwedeng ganun, no? So ang gagawin natin, since ito hindi pareho, dapat magkahawig lang. Tatanggalin lang natin to, isa. Tapos subukan natin siyang mag, mag-boot. Okay? So i-connect ulit natin. So, ayan. So, ayan, nag-boot siya. Subukan natin kung didiretso siya. So, wala yung isang RAM. Automatic repair, restart natin. Subukan natin kung didiretso na naman. Didiretso siya. So, kung mapapansin nyo, dumiretso. Getting Windows ready na agad siya. Ayan, pumasok. So, ayan guys, so, dumiretso na. Subukan ulit natin siyang i-shutdown. So, naka-shutdown siya ngayon. Subukan ulit natin siyang buksan. Ayan, shutdown. Naka-shutdown siya, nakatanggal yung isang RAM. Subukan natin siyang buksan ulit. Tingnan natin kung didiretso agad siya dun.
Kita nyo agad, bumilis, pumasok agad siya dito sa, uh, sa Windows. Diba? So, ayan. So, now, nag-open tayo ng program. Open tayo ng, ano ba pwedeng open natin? Uh, Excel. Subukan natin. So, ang processor nito is Athlon two hundred G E. Wala siyang graphics card. So, naka sixteen gig RAM siya. Ang problema, di pareho yung RAM. So, ayan. Subukan naman natin ngayon yung isang C P U. I-shutdown na natin to. So, ito naman yung next natin. Uh, so, mapapansin nyo, meron din tong parang kalakalawang. So, ngayon, susubukan naman natin i-plug itong pangalawang C P U. On natin. Ayan. So, nag-on agad siya. The current timing is not supported daw. Ayun, gumana. Gumana siya, pero ang problema, sobrang lakas, sobrang ingay na itong fan na to, itong eighty millimeter fan. Ayan. So, tatanggalin na lang natin yan. And kung mapapansin nyo sa loob, sobrang dumi. So, hindi ako sure kung naka-aircon ba to. Kasi kung naka-aircon to, uh, hindi to, so ano, hindi to madudumi to ng ganito. Open natin. And i-recommend ko dito sa owner ng ano, mga C P U. Since naka-Athlon, ano naman siya, Athlon two hundred G E, hindi naman siya nakapag-produce ng sobra-sobrang init. Tatanggalin ko yung isang fan. Ayun, no? Kita nyo guys. Sobrang dumi. Ayan, no? Hmm. Hindi ko alam kung saan to nakalagay. Pero sobrang dumi guys. Hmm. Gagawin ko, pagbabaliktarin ko na lang, hindi siya magiging intake. Intake fan kasi to, itong dalawa. Gagawin ko na lang siyang exhaust. So tatanggalin ko na lang din to para wala nang uh, may higop na sobra-sobrang alikabok. Kasi hindi naman to makapag-produce ng sobra-sobrang init, itong processor na to. So para maiwasan din makaipon ng ganitong sobrang daming dumi or alikabok. So pagdating dito sa startup niya, biglang na ganito agad, automatic repair. Nangyari ito madalas kapag hindi mo sina-shutdown ng maayos yung computer. So lalo na kapag sunod-sunod o ano, ganyan mangyayari sa mga Windows ano natin, Windows P C. Okay? So ang gagawin natin, tatanggalin lang natin yung isang RAM. Tulad yung ginawa natin doon kanina. So saka na lang natin to i-troubleshoot. Yan, subukan natin. On natin ulit. Ang madalas sa experience ko sa mga na-assemble ko sa mga ano ko, ang madali talaga nasisira or madaling, alam mo yun, yung nawawala ng display or yung mga ganito is RAM. Ito yung RAM. Okay, RAM sticks. Madalas na naka-install sa computer natin, isang piraso or dalawa or apat. Bihira yung tatlo. So, ganun. Subukan natin ngayon yan kung magdedire-diretso siya sa Windows natin. So, mapapansin nyo guys, dumiretso agad siya doon sa Windows. So, ngayon susubukan natin magpalit ng H D M I cable kasi kurap-kurap siya kung papansin nyo. Hindi ko alam kung masyadong mataas yung aking monitor or sa cable lang. Pero try natin. So, ayan. Subukan natin kung kukurap-kurap pa rin siya. Ito yata yung problema. Ayan, di na siya kumukurap. So, ayan. Okay na. Sinubukan ulit lang natin to tanggalin. O, lilinisan lang natin to. So, para, para makapaglinis ka ng ganitong mga RAM, kukuha ka lang ng eraser tapos gantuin mo lang. Diba? Itong isang side. Tapos itong side naman ganun din. Ayan. Tapos, i-sasalpak mo na siya. Pero syempre dapat pag magsasalpak ka ng RAM, naka-off. Ganun lang. Itong case lang na to is uh, medyo simple lang. Ito, lilinisan muna natin to and i-check din natin tong system kung ano pa talagang pwede maging problema. So last, gagawin lang natin, mag-ano tayo, restart. Restart natin or i-shutdown na lang natin siya. Uh, subukan natin. Gagawin lang natin dito ulit. Tatanggalin ko yung eighty millimeter fan. Pagbabalik rin ko yung dalawang intake fan. So exhaust na lang siya. Tapos lilinisan to syempre. Yun. So subukan natin. Tanggalin natin yung cable, yung power cable. Off natin ng matagal. Yan. I-ano natin. I-plug. Okay. So on natin ulit. Tingnan natin kung, kung magbuboot agad siya. So yun. Subukan natin. Ayan. Nagboot agad. Ito. Okay. Tingnan natin kung dire-diretso siya. So yun, sobrang dumi guys. Sobra.
Yun. So kung makita nyo guys, gumana agad siya, di ba? Swerte kayo kapag pareho tayo ng problema, ganito lang nangyari, makakalibre na kagad kayo ng pagpapagawa ng computer nyo sa ibang, sa labas or sa technician. So kung sakali naman nag-boot yung inyong uh, computer, eh, tingin nyo gusto nyo ng parang fresh restart or fresh yung Windows ten mo or Windows eleven, lalo na kung infected ka ng virus. Panoorin mo tong video na to dahil ituturo ko dito kung paano gumawa ng Windows ten or Windows eleven na installer gamit yung U S B stick. Ganito lang is makakapag-reformat na agad kayo ng kahit anong computer or laptop. Panoorin niyo yan guys.